At nandiyan dyan pa itong mga galit na galit sa nicotine. Ah, ay sabi daw, may, may toxic ka, may toxic. Ay, ako, hinahamon ko kayo. Ipa, isus, pasusubok, susubukan ko mismo sa harapan mo na kung ikaw ay kontra sa tobacco, sinasabi mong hindi pa natatansya kung ito'y harmful o hindi. Ako mismo, ah, pupuntahan kita, pakikita ko sa iyo na ang ng e-cigarettes ay less harmful doon po sa nakasinding sigarilyo. Ah, at magkasubukan tayo. At nang sa ganon, ay hindi mo na pagbibintangan kung sino-sino. Hmm, kayo dyan, ha? So ito po, galit na galit sa nicotine, layong mapaban ang vape sa tulong ng kanilang paboritong legislative sponsor. Totoo po yan. Kaya tuminu-tinuho tayo. Kawawa ho mga consumer kapag nawala ang vape dahil maging ako, ay baka bumalik ako sa yosi.